Basta pagkatapos ko mag-asikaso ng aking estudyante, ganito ang itsura ng bahay. Daig pa talaga namin ng parang binagyo. Naglalaba nga din ako ng mga oras na yan, pero habang inaantay ko nga matapos ang una kong pinapaikot ay naglinis nga muna ako dito sa salas at nagligpit-ligpit ng mga kalat. Tamang-tama nga dahil half day lang ang panganay ko, kaya may nagtitingin-tingin nga sa batang maliit habang busy nga ako dito sa bahay. Meron pa nga ako mga ginawa ng video kagabi at hindi ko pa nga dinaligpit at kanina ko nga lang dinaligpit. Sa totoo lang, napaka-busy ko talaga at ang dami-dami kong ginagawa. Bukod sa pagiging content creator, nag-a-affiliate, syempre hindi ko naman nakakalimutan yung pagiging nanay ko at yung obligasyon ko bilang nanay. Yung kahit rumaraket ako para makatulong sa asawa ko sa mga gastusin dito sa bahay, ay syempre ginagampanan ko pa din ang pagiging nanay. Likas na talaga sa ating mga nanay na kahit good provider naman ang asawa natin, ay gumagawa pa din tayo ng paraan at dumidiskarte para kumita din tayo ng sarili nating pera. Yung tipong kapag may gusto tayong bilhin, hindi na natin kailangang hingin sa asawa natin, nakakatulong pa tayo sa gastusin sa bahay. At the same time, naaalagaan pa natin ang mga anak natin at nagagawa pa natin yung mga gawaing bahay kagaya na lang ng pagluluto, paglilinis, paglalaba. Ang mahirap pa naman sa ating mga nanay or full-time housewife, hindi naman lahat pero madalas talaga ay yung mga nakakarinig tayo ng hindi magagandang salita. For example na lang, asa ka lang naman sa asawa mo, pakain ka lang naman ng asawa mo, tulungan mo naman ang asawa mo. Minsan makakarinig tayo ng mga ganyang salita sa ibang tao or sa in-laws natin at masakit pa dito minsan sa sarili pa nating asawa tayo nakakarinig ng ganyang salita. Alam niyo yung tipong kumikilos naman tayo sa bahay, tayo nag-aalaga ng mga anak natin, nag-aasikaso dito sa bahay, pero hindi nila yun binavalidate. Yung parang hindi siya valid reason porket hindi tayo nakakapag-akyat ng pera sa bahay. Pero hindi nila alam yung mga sacrifices natin mga nanay or mga housewife, yung mas pinili natin na alagaan ng mga anak natin, pagsilbihan yung asawa natin. Samantalang yung mga asawa natin minsan nga nakakagimik pa sila, nakakapag-inom pa sila, eh tayo, dito lang talaga tayo sa bahay tapos wala pa tayong sweldo. Kaya sa mga nanay na nakakaranas ng ganito, yung nakakarinig ng hindi magagandang salita, pero napapagtiisan pa din nila, nako, ang titibay nyo, promise. O eto nga't punta na tayo dito sa ginagawa ko. Eto nga't ginabi na ako sa pagsasampay ng mga damit dahil gabi na nga ako natapos sa paglalaba. Alam niyo naman, meron akong batang maliit. Pagkatapos ko ngang isampay yung mga nilabhan ko, dito naman ako sa kwarto nagpunta para nga makapaglinis na ako dito at makapagpalit ng bedsheet dahil meron nga akong nabiling bagong bedsheet. three in one na nga pala to, may kasama ng dalawang large na punda. Tapos tingnan nyo naman tong bedsheet, grabe, dito na palagi ako bibili. Makapal siya, semi-Canadian siya, tapos makapal talaga siya. Ang ganda ng tela niya. Worth it talaga siya mga ma, sinasabi ko sa inyo. Ito talaga yung bedsheet na talaga namang kinilig ako ng sobra dahil bukod sa bedsheet, meron na siyang kasamang punda. Tapos yung punda niya may zipper din. Kung gusto niyo nga din ng ganitong bedsheet, lalagay ko na lang sa may comment section kung saan ko nga ito nabili. Ang ganda, promise. Hindi kayo magsisisi.